Ito mga kabuddy, gumawa tayo sangkalan. Dito na tayo sa bukid.
Sana po kung may sosobra.
Yan mga kabuddy, ito na pala yung paktura namin kagabi. Ha? Oh, yan.
Ay, sulit yan.
Hindi, ikaw babara ako doon sa mga inahin niya pagkakakinatay mo yan. Buddy. Magbabawas kasi tayo ng barako sa mga kambing dahil sobrang <laughs> dami ng puro barako.
Sumobra konti doon sa pinagpagura natin.
Sumobra niya <laughs> doon sa mais niya, eh mainam na daw na ipundar niya. Sabi ko tama yun para nakikita mo na lang ako yung pinaghirapan mo. So ayan, good morning sa ating lahat mga kabuddy. Panibagong araw at panibagong vlog. At panibagong blessing dahil every gising po is a blessing. So galing tayo sa Lucky Farm kanina. At dumiretso lang tayo kina Kuya Rodel. Anong binigay natin yung bayad ng namumulot ng mais kahapon. So pasensya na kayo mga buddy at ginabi kasi tayo actually kanina. <laughs> Nakauwi ako alas 12 ng madaling araw na. Kakahintay doon sa buyer namin. Ginabi kami. Sa kubo at doon na tayo doon na lang natin tuusin mga buddy. <laughs> Kung tayo natira sa atin. Ay. Aray. Di talaga. So, dito na tayo sa kubo mga kabady at bigyan ko lang kayo ng mabilisang sample dito sa ating mais. So ito yung ating mais mga kabady. Oh. Ayan siya. Bali ang total na gastos natin ng mais is 31,490 yung puhunan natin dyan. Tapos dun kay Kuya Rodel naman is 20,660. So dito tayo sa may kay mais ni Paring Carlo, ang gastos natin dyan 31,490. Tapos inabot ng kilo ng ating mais na 50 sako Eh, 4,000 kilos mga kabady. 4,000 kilos yung inabot ng 50 sakong mais. Times nyo ngayon sa ano, ng utos. <laughs> Hindi mga kabady, wala kasi akong dalang cellphone eh. So, i-times nyo na lang sa mga 4,000 times 14 pesos per kilo. So, ang lumalabas is 50, kano ba yung binigay sa akin? 56,000. 56,000 mga kabady. Mga kabady, 56,000. Tapos, ang bayad natin sa harvester is 100 per sako. So, 50 sako, so 5,000. So, kayo na mag-less-less mga kabady. So, i-less natin yung puhunan natin na 31,490. At saka natin i-less yung bayad sa harvester na 5,000. Tsaka yung karyada o yung humila ng mais mga kabady, yung mga kalabaw, 30 per sako. So, 50 yon. So, 3, 6, 9, 12. So, 1,500 plus 1,500. Tapos, magbabayad tayo nung, naghati kasi kami nung harvester mga kabady. Kami nila Kuya Rodel, nila Consial, doon sa mga namulot. So, nagbigay kami ng 1,800 doon sa namulot, doon sa tatlo. <clears throat> So, less nyo na lang yun mga kabady. Tapos, pagkain, tanghalian at saka merienda. Hindi ko pa alam magkano yung share-share namin doon. So, yung matitira, yun yung paghahatian <laughs> namin ni Pare Carlo mga kabady. Kaya, halos maliit lang din mga kabady. So, i-times nyo na lang o i-minus nyo na lang mga kabady yung natira. Tapos, i-divide nyo na lang sa 4 na buwan kung magkano ang lumalabas per buwan natin. So, yan. Ganun lang yung pagmamais mga kabady. Although, umatras tayo ng ani, pero hindi pa rin naman natalo mga kabady kahit na umatras. So, yun lang. At ang cropping natin dito mga kabady, gugulayan na lang natin. Gugulayan na lang natin. Hindi tayo magtatanim ng mais muna. <clears throat> Ano muna tayo sa gulay. So, gaya ng nakaplano, sitaw, upo, at okra. So, baka ang itanim nating upo nito, baka isang lata na lang muna siguro. Tapos yung the rest, puro okra. Tsaka dito, sitaw, sa taas. <clears throat> Tapos nyo na bang maitotal mga kabady? <laughs> So ngayon mga kabady, comment naman kayo dyan sa baba kung sulit nga ba o halos tabla-tabla lang yung ating pagmamais ngayon.
Or ano tayo, kumbaga parang talo tayo sa panahon dahil 4 na buwan tayo mahigit naghintay. Pero sa puhunan at ano, hindi naman tayo talo. Pero ganun pa man, maraming maraming salamat pa rin. Kahapon ko pa <clears throat> binabanggit na sa sarili ko na papasalamat pa rin ako syempre sa Panginoon dahil binigyan niya tayo ng aning ganyan, hindi tayo natalo sa puhunan, kumita tayo kahit papano. Eh, malaking bagay na yan mga kabady. Ang masama eh, naghintay ka na ng ganong katagal, tapos negative ka pa. Yung puhunan mo tinangay pa, natalo pa, parang ganon. Pero tayo, balik puhunan, kumita ng konti, sumobra. At yun ang paghahatian namin ni Pareng Carlo. Kaya, goods na rin mga kabady. So, pass muna tayo sa ano kaya, sa mais. <laughs> Kahit na hindi siya ganong matrabaho, pero <clears throat> talo tayo sa paghihintay na imbes na every other day ganon. Kaya lang yung sabi ko nga sa inyo mga kabady, hindi parehas ng gulay ang mais kasi ang gulay gusto niyan every day lagi ka nandito, matrabaho siya. Hindi kayo ng mais na pagkatapos nung mga nasabi ko sa last vlog natin, eh tapos na. Papatubig ka na lang. Ganun. Ayan mga kabady, sana na-compute nyo na. <laughs> Pasensya na kayo, wala kasi yung dalang cellphone eh. Dahil hindi naman ako talaga nagdadala ng cellphone dito sa bukid. Tsaka kahit sa bahay, madalang na rin tayo makapag-cellphone dahil pagod mga kabady, pagod sa trabaho. Kaya pagka uwi, halos sa konting pahinga lang, tulog na tayo, pahinga na. Tapos gising ulit ng maga, balik ulit sa trabaho. Kaya pasensya na kayo mga kabady. Pero alam ko naman na nakompute nyo na yung ating <laughs> sumobra. <laughs> Diba? Linis muna tayo ng kubo mga kabady. Banyoin natin to para maging alikabok.
Sobra.
Yan mga kabady, ito na pala yung paktura namin kagabi. Si Kaka bawi oh. Top notcher. Hindi ito.
51 over lang ang isa.
Eh yung kay Kaka 51 kaban times 40 na yan.
Sa 50.
57. Ito na may sa akin, 50. 50 sako. Ayan.
Alam mo naman kung
Tapos kay Consial, ayan, 69.
aligtara.
Baligtaran. Ayan ang... Tapos ito yung sa ulam namin.
Alam mo yung mahilig. Sarap ng hatian, ano? Hating-hati.
Malabo dapat pinagpupang katong Naomi. Kaya 72 yata ang Naomi. Alala ang lamang kilob.
Pumunta ka ako, katang ka ako.
Lala, datang karela, kalwalas da kaso laluban do ano, lala lamang kilob.
Hindi na kabady.
Ah.
Ikaw, warla pa member at tingin sa gitna ng maisan.
650. Sa'yo ka, babayaran ko. Ah, password mo muna.
24.
Ikaw na.
Ila 1, 250.
I-less mo na itang ka, itang 600 kaya ka na beng.
Ikaw. Makatiting class ko sana.
Ako na yung beta 600 dami niya mo ngayon eh.
Una ya beta.
500. Tsaka hila 1250.
450.
Tsaka 450.
Oh, paano yan?
Investor.
Dos dos. Hindi, nagbigay na ako harvester.
May na ako. May bawas kita man din.
Dos dos.
<laughs> 4-3 mo kanyan.
Bisa ka barya eh, coins.
Puta na mo. <laughs> Abos-bos ka bulsa eh.
Ito po natira sa atin mga 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Eh.
Oh, may 7,000 pa.
Pang ba yan? Pang buto pang okra, pwede ba yan?
Talagang doon nakalaan. <laughs> So, wala lang.
Ito sa siguro pang kwanto, pang land prep. Land preparation ito. <laughs>
150. Malinaw, walang atraso.
Ay, land prep.
Oh.
Ay, wala. Lower rin kansyala.
10, 20, 30.
Ito.
Gusto niyo ba mag-swimming? Anong problema kung gusto niyo?
Pwede naman tayo mag-swim kahit saan eh.
Oo nga, eh, kailang inaano ko eh.
Kahit saan. Marami naman tubig. <laughs>
Kala ko lobat na. Kunin natin yung kambing mga kabady at susogan natin dito. Mamaya mga pananghali, pwede na namin umpisa ni Kakaleds.
Pwede natin yung compressor. Mabombahin na. <laughs> Ay, giting-giting.
Tapos mapasa na rin yung ano, power spray. Masisira doon yun. Stockpile. So, kunin natin yung kambing. Kalimutan ko pa sabihin kay pare Carlo kanina na huwag na isoga. Talaga nakalaan naman talaga dito yan eh. Sana ba? Puntahan natin mga kabady. Mariposa oh. Eh, eh. Alakas naman ng potter ni pare Miguel oh.
Ang daming kambing dyan. Dati ilan lang piraso lang.
<laughs> Sayang lang yung namatay no.
Oo, dapat kasi man.
Dalawa kaagad yun.
Okay.
Ano?
Ito na.
Ha?
Ito.
Oh, yan.
Ay, kulit yan.
Hindi, ikaw babara ako doon sa mga inahin niya pagkakakinatay mo yan.
Ayaw. Hindi na makaporma yan yung suwa. Babae dito. Oo, hindi mo lalo.
Yun yung dumalaga ko eh.
Ayaw ba yun eh?
Yung dumalaga ko, ayun yung anak. Yun, nasa dulo.
Ayaw pala.
Yung magandang inahin. Malaki.
Kaya tama, maganda yung nilabas ng dalawa.
Alam mo nga, basal na anak, dalawa. <laughs>
May putro dyan, yung parehas na brown.
Ayun, yung brown na potro na yan. Kalaki pa mo, no?
Pero may parehas sila.
Ha?
Yung nabili natin kayo, may dalawa.
Asa?
Yung pula na yan.
Eh, parang Miguel yan.
Ano yan?
Ito ah.
Yung isa.
Yung parehas na yan, kay parang Miguel yan. Anak ng brown yan. Ay, anak ng itim. Ito. Yan yung binibenta ni parang Carlo. Ayan o.
Pero kalaki noon.
Eh, yung sa akin eh. Ayan, binibenta. Eh, di ko alam kung alin yung kay parang Carlo dito. Ito o yun.
Ako naman, hindi ko napapatay niya, bibili ko to. Mura lang to eh. 1.7 na, yung pa yan.
<laughs> Pre, 1.7 lang daw yung sa'yo. Asan ba yung sa'yo din eh?
Kalahati na.
Ha?
Alin ba eh?
Asan ba yung sa'yo din eh?
Kaya tanong dyan.
Nakakita dito.
Para sa ako lang kambal na yan. <laughs> Dagulita oh.
Wala ko 7 samantala siya limit ang bosedo mga dagon 5-5 yo.
Oh.
May palit kita kaya ka.
Ito di ba Ha?
Ito din yun. <laughs>
Ayan no.
<laughs> Na?
Ang mo.
Ito mga kabady sa akin.
Ayun nanganak na namatay.
Ha?
Hindi na nanganak na namatay.
Alin? Ay da.
Ayun yung anak. Tamoy dedi kalaki.
Pagkuha niya. Kalaki.
Ito yung inahin na namatayan ng anak mga kabady. Sayang. Dalawa pa naman. Basal.
Hindi na ako niya, babayan ko niya, dede.
Tamoy dedi kalaki. La Bulgarian yan eh. <laughs> Kalaki oh.
Ano pwede siguro natin? Ito sa gigit.
Eh. Ay! Bantay! Oh, tara, mapali.
Ano mo na? Ano talaga, oh?
Kalaki ng daddy no. Kaya mga kabady, magbabawas kasi tayo ng barako sa mga kambing dahil sobrang <laughs> dami ng puro barako.
Hindi na agawan.
Nanganganak kasi mga barako yung nagiging anak ng iba. Kaya dapat talaga isa lang yung barako o yung potro. Dahil nag-aaway-away lang sila mga kabady.
Di ko lang kasi natitira dyan.
Si ano lang dapat matira dyan, si Makisig.
Ito. Solo ni makisig.
Kalaki nito, oh. Daing karne niyan.
Oo.
Come on. Eh, kalaki. <laughs> Pangaryada.
Pangaryado niya.
Oh, <laughs> tinatangay ka pa ka.
Nasa na, soga na ito.
Tapos na sa lilim, no? Pero yung kabit.
Oo.
Init eh. Oh, yung tatay. No?
Ayun yung tatay niya, oh.
Yung tatay niya yan.
Oo. <laughs> Ito yung malaki. May ilang kilo kaya to ka?
Kaya sa 35.
35. Hindi lang siguro 35 yan ka. <laughs>
Wala kaya kilo ah.
Hanggang ano siguro yun? Hanggang 40. Mga ganun.
Ayun, no. Ano muna?
Kaya potro din yan mga kabady, oh. Anak nung kambing ni Parang Miguel. Tapos yung anak ni Mariposang isa, potro din. Pero ito, babae ito, anak niya. Magkapatid yung dalawa na yan. Yun, pandispose din yung potro na yan. Pag lumaki. Yun na masarap ka, yung bayag. Ha? Yan kay parang Dodong.
Basta ko muna. Para bago siya ako makapaglahi, no?
<laughs> Yari kay pare. <laughs>
Ito marites. Yan na, yan na.
Yan na, yan. Walang tornilyo dyan. Ito, dito.
Ano ba natanggal yung laki niya sa taas?
Oh, ito, dito tornilyo.
Sa ilalim. Sa ilalim niya.
Bolt. Ano, screw. May grasa pa kaya to? Dito muna tayo mga kabante, mga pagtrabaho, mainit. Meron pa naman, kaso konti na lang. Kargahan na natin. Hanggat nandito. Oh. Lalagyan muna natin ng grasa itong kanyang ano, lagyan ng grasa. Pag kasi walang grasa ito mga buddy, hindi bubuga ng maayos. Dadagdagan lang natin, meron pa naman. Okay mga buddy, for 2 days ka na. Bango na ka. Bango ng paksiw mo ah.
Paksiw. Kaldereta yang.
Ah, kaldereta ba yan? Kala ko paksiw. Kaldereta nga no.
Ay, bolero. Ano to? Yung tumiputi. Ay, tumiputi.
Ano kaya tatanim dyan ka? Mais. Native. Ba?
Aswang.
Asom na. Tax Revolution. Ay. So yan mga kabady. <laughs> Uwi muna tayo at hatid natin si Marcos sa Cabiao. Tapos didiretso kami ni Kaka at bibili namin yung kanyang ano, pang negosyo. Kabuhayan Showcase. <laughs>
5 pesos only.
5 pesos only. You have a car wash.
Oo.
Ay, oo, doon na to. Sa lahat po ng mga kabady natin na gusto magpa-car wash, <laughs> dumayo lang po kayo kala Kaka at kakarwasin po niya yung mga sasakyan niya.
Tumayo po.
<laughs> With service ka, di ba ka? Kahit sa ibang lugar, pwede ka, no?
Dadala namin no. <laughs>
<laughs> Hindi, yung machine lang dadalhin mo.
Dadala yun.
May kahit timba lang, obra yun.
Isaksak lang po sa inyo ng aso.
Oo. Yung pala, uya. So ayun mga kabady, bali natid na natin si Marco sa school niya. At kami naman ni Kaka ay papunta dito sa may
Akala ko rin niya, hatid mo rin ako sa school. <laughs> Balik, magkabata. <laughs>
binibila natin dito ng mga gamit para sa bukid.
Pangalan
RGDG Enterprise.
RG. Ay, ako nang baligtad, RGDD.
RGDD.
Yo,
Double D. <laughs> RG.
RGD, RGG, RG, RGD, G.
D. Hindi, RG. D. G. Oo.
Ayun, G lang sa dulo, no?
RGDG. Schedule.
Schedule. Wala na.
Sidecar.
Namimiss ko si Kwan eh.
Si Bangladesh.
<laughs> Oo.
Wala pala si cameraman natin mga kabady. Nasa may ano po kasi sila, may emergency po sila. Hindi po siya nakakapasok. Pero mga ilang days pa mga kabady, makakabalik na rin si cameraman natin.
Pero okay naman, okay na.
Pero okay naman na yung ano nila, yung kanilang emergency. Okay na. Awa ng Panginoon eh. Okay naman na. So ito, malapit-lapit na tayo mga kabady. Bibili din daw si Kaka ng ano, ng anong tawag kasi dito? Yung machine pang car wash mga kabady.
O pag kasi tagulan, mahirap na yung mag-iisay eh.
Oo ah. Oo. So okay pa naman si Matt doon.
Oo.
<laughs> 20 pesos inuubos ito ka.
Rekta mo na lang doon sa kuwan, unang kuwan.
<laughs> Ano?
Titintin mo yun. <laughs>
<laughs> Kesa daw hawak-hawak niya yung sumobra niya <laughs> sumobra niya doon sa mais niya eh mainam na daw na ipundar niya.
Sumubrang konti doon sa pinagpaguro natin.
Sabi ko tama yun, para nakikita mo na lang ako yung pinaghirapan mo. Kesa doon sa hawak-hawak mo, bukas makakawala na, ubos na. <laughs> Hindi mo naman si wala na.
Wala yung may pinaglagyan.
Oo ah. Unti-unti nakakapagpundar.
Wala ka sa ngalan no yan.
Oo.
Tawag doon, determination.
Oh, determination.
Ay, hindi pala.
Ano?
Meron mission yun eh, determine.
Ah.
Ako, kalimutan din eh.
Anong, sige, isipin mo muna.
Pero ando na eh, determination.
Deter. Deter. <laughs> Indoctrination.
Oo.
Marami akong alam na words <laughs> kasi na dumaragdag.
Oo, <laughs> dagdag bawas na.
Oo.
I-ano mo muna kasi, schedule mo muna.
Pwede kung andyan si Bangs.
Ay, kung nandiyan si RB. Eh, ko-correct niya ni RB yun, oo.
Ay, kukorek niyo sigurado yun.
Discrimination.
Alam mo naman si RB, siya yung dati kasi call center, kaya alam niya lahat eh.
Oo. Dito na tayo mga kabady. Ayan na mga kabady, napili ni Kaka. Tetestingin na nila. May kasamang ano na yan, bendo machine. Tapos sila na rin magta-time. Sila na rin magsiset. Tapos ito yung freebie na ano.
Ay, yun ang host niya, bebe.
Oo. May ganito pa ako sa bahay, 10 meters. Ganito din, 10 meters to.
Dito sa kayo sasakyan na yun.
Oo. Pumetro. Mahaba na rin.
Alam ko, 50 meters.
Ah, ito. Saka yung bendo machine mga kabady. Yan. Yan, electric yan mga kabady. Sasaksak na lang. Tapos, i-set up na nila dito para pagdating kila Kuya Rodel, eh, plug and play na lang. Mga kabady, ginagawa. Sineset lang ni Bossing yung ano, yung machine ni Kaka.
Maghahanda ka na ng kalendaryo.
Ha?
Malapit na mag mga anak, no?
Oo. Yung?
Ali yung mga anak. Dalawa yung mga anak eh.
<laughs>
Para meron pala tandaan, no?
Ah.
O, ikaw, ara ng anak isang buwan na to.
Ah.
Susunod pang mapanganak ng baboy.
<laughs> Baka halos magsabay yung ka eh.
Alin? Lahat na yon?
Hindi. Panganak ni Commander tsaka.
Yung dalawa. <laughs> So, nga, May nyo? May ba yun?
<laughs> Ay hindi, katapusan pa si mga baboy eh.
Katapusan.
Si Commander may lang eh. Okay na, tingnan mo.
Okay na.
Testing.
Ah, testing. Testing 1, 2, 3.
Ay, kalinis.
Yan. Ay, nga yun.
Tahimik nga eh.
Video.
Parang wala mang ano eh.
Oo. Ano ko naman? Oo.
Ay, bawi.
Overflow. Ah, wala na.
Ay!
Nalinis yung ano.
Ah, lilinis yung ano ah. <laughs>
Makina.
Ay!
Ay, water rekta, no?
Bawi!
Okay.
Ah.
Boss, eh, susi. Susi ng kayaman.
Bigay mo sa akin. Ako mang ka-harvest.
Ah, ikaw mag-o-open.
Siya taga-harvest.
Ako yung magulo.
Oo.
Ah, siya tigarde.
Ay, hindi ba? Hindi ba?
Okay.
Sa'yo kuryente, ako harvest. <laughs> Okay.
5 piso.
Hindi ba? Asa na?
Pampaswerte daw yan.
Ito, pauwi na kami.
Ay mga buddy, gumawa tayo sangkalan. Dito na tayo sa bukid. Ay.
Tama na yan kanya.
Tatanggalin ko yung balat.
Gagawin natin dalawa. Mga kabady, na sentensya na yung kambing. Kabigat pala.
Kung kumain pa maghapon, ikaw.
Yups! Kaya yung potro pala nating malaki pre, kung may 50 meron na.
Meron.
Ha? Meron na. Eh ito nasa 30 mahigit na to eh. Malaki-laking kambing to.
Balbal tao.
Binasag ng baboy. Alright, nakagawa tayo ng sangkalan mga kabady. Dito sa kubo. Medyo kinadrado natin, tas dito pabilog na lang siya. Yan. Tas yung isa ay ganun. Buo. Pero pag naghihiwa tayo eh. Ano? Diba? <laughs> Kailangan dito hindi bibilad. Yung kapal niya oh. Naghihiwa ng isda, sibuyas. Dahan-dahan eh. May pipitsa. Hala, hindi ko ni Memo yan.
Bagay.
<laughs> So yun mga kabady, andito na tayo sa bahay. At magandang gabi po. Pabubukalin namin ni Kaka to. Yan o. Laman loob tsaka yung balat.
Ah, kaya po walang tubig yan. Kaya po.
Ayan.
Kumukulo na.
Ulo no, sumusulak ko.
Hindi mo pala kasi di apoy.
Sumusulak. Daing karne mga kabady. Yung dalawang pata sa likuran, ibinukod muna natin. <laughs> Sasangkapan muna natin. Time check muna tayo, alas 9. Ayan. Alas 9.
Papunta na dati, alas 4.
Nagkatay kami ni Kaka alas 4. Mga kabady, tralala. Ano nilalagay mo?
Itong laurel.
Dahon ng tralala.
Laurel. Ay, meron pa pala plastic no. Kalala.
Nilagyan na ng dahon ng tralala.
Itong konti.
Ay. Lagyan ng sibuyas.
Yun. Kaka.
Diba?
Star.
Lalagyan ng ano, sinulandrang buhangin.
Buhangin. Bell pepper. Ah, pepper. No? Lumilip pa.
Ay, buhangin.
Maalikabok.
Hindi mo niya kaya eh.
Hindi naman. May second box, second compa.
Ano yun?
Asin.
Ah, hindi nila nilagyan.
Sige. Doon yan sa ano?
Toyo.
Ah, doon.
Toyos.
Ganyan toyo tangay.
Hindi kang toyo.
Ay, nilagyan ng Toyota Wigo.
Ayun. Kailangan pala pinapainit itong ano.
Binoltron.
Hindi lang tanda.
Ah.
Wala pa. Ayun.
No?
Asa ko na 1 gram.
Kailangan eh. <laughs> Ay, tanda. Lagyan ng guwang ba?
Oo. Meron kayo.
Kontra aswang.
Yan. Oh.
Lamansi.
Sabi rin kami pwede, no?
Singkot-kot. Nilagay lahat ng kalamansi.
Hindi naman.
Ah, hindi ba? <laughs>
Balat.